Hello guys, good morning. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Ayan guys, kararating ko lang. Actually, katatapos ko lang mag-live sa TikTok. <laughs> Kasi hindi ako makatulog. Hindi talaga ako naka- nakatulog. Uh, siguro ang naitulog ko lang ay mga siguro mga fifteen minutes. Nakaidlip lang ako tapos hindi na ako makatulog dahil sa mga sa mga nangyayari ngayon. Um, kasi naramdaman ko rin dati talaga na mas okay talaga yung noon kaysa ngayon. Ayan guys, magbubukas muna ako ng biskwit kasi uh, ayan, medyo nagutom tayo. Nagbike ako, abang nagbike ako, nag-live ako sa TikTok. Kung sino man may mga TikTok sa inyo, follow nyo rin ako. SiteOne din yung aking name doon sa TikTok. Search nyo lang po ako doon sa TikTok. Uh, para uh, kahit papaano eh mapa kung nasaan man ako at uh, mapapanood ko kayo. Sama-sama pa rin tayo. Oo, katulad ng nangyayari ngayon, ang hirap ng buhay. Alam nyo guys, uh, makikipagkwentuhan ako sa inyo. Pahiram ng kunting minuto, makikipagkwentuhan ako sa inyo. Meron ang, kasi ang videos ko for today actually, eh, meron kasi sa akin nagtanong. Kasi meron na naman akong, meron akong isang, uh, actually, uh, bakla siya. Uh, sabi niya sa akin, kasi nga 'di ba meron akong property sa Pilipinas. Uh, eh walang nagbabantay doon. Kasi nga yung nanay ko nasa probinsya na. Kasi pinauwi siya nung mga anak niya doon. Uh, hindi ko naman sila mga kapatid. Uh, tapos eh umuwi na nga yung nanay ko. So wala nang nagbabantay sa aking properties doon, sa mga mayroon akong paupahan. Uh, may, walang nagbabantay. Ngayon, uh, meron akong kakilala na isang uh, bakla na alam mo naman ako, ako kasi eh wala naman akong uh, wala naman akong pinipiling tao kaysa bakla, kaysa tomboy. Wala naman akong uh, pinipili sa ganyan. As long as na mabuting tao ka para sa akin, ay mabuting tao ka. So, mayroon nagtanong sa akin kasi itong uh, bading na to ay uh, papagawan ko siya ng kwarto para doon siya sa akin, para kung para sana eh magtingin-tingin, halimbawa may mga halimbawa may mga dahon-dahon yung paligid, eh pwede niyang walis-walisin.
Eh, tapos papagawan ko siya ng kwarto. Ngayon, guys, uh, may nagsabi sa akin, uh, parang mayroon kumontra sa akin. Bakit ko raw papagawaan ng kwarto? Eh, sabi ko, syempre para mayroon siyang privacy, mayroon siyang sariling kwarto, uh, meron siyang tutuluyan. Alangan naman na uh, doon siya sa bahay kasi hindi naman siya pwede doon sa bahay kasi uh, kapag umuwi kami, tapos kapag yung uh, may mga anak-anakan ako na pumupunta doon, tumutuloy doon, so hindi po pwede doon sa pinakabahay ko. Kaya ang sabi ko, papagawan kita ng uh, sarili mong kwarto. Tapos uh, dahil siya ay isang manicurista, binilang ko siya, actually binilang ko siya ng maraming mga cutex. Kasi uuwi nga ako ngayong July, so dadalhin ko siya. So sana lang makalusot sa uh, airport. Actually, yung cutex na binili ko, limang kilo siya lahat. Puro lang yung cutex, limang kilo. Kinilo ko siya kahapon kasi yung allowed kong kilo ay twenty-three lang. So sabi ko, kiluhin natin to kung mga ilang kilo na to. Ayun, lumabas na limang kilo. Eh sabi ko, total ka ako, magpapakargo naman ako. Mano bang isabay ko na lang sa cargo para hindi ako magkaroon ng maraming kilo kasi mayroon ako, syempre, meron ako mga dadalhin, dadalhin. Ng kung mga anong mga anik-anik. Alam mo naman tayong mga Pilipino kapag nagbabakasyon, eh kailangan mayroon tayong mga pasalubong kahit maliit na bagay, eh mayroon tayong maiabot. Eh sana lang ma-appreciate ng pagbibigyan. Ah, kasi meron din sa mga Pilipinong ugali na kahit binigyan mo na, hindi pa rin nila, hindi pa rin nila ma-appreciate, parang ganun ba. So sana ma-appreciate nila tong mga ipapasalubong ko. So eh, ngayon guys, uh, kinontra niya ako kung bakit uh, daw ko siya papagawa ng kwarto. Eh sabi ko naman, eh, yun ang gusto ko, mer- mayroon siyang privacy. Ewan ko ba, bakit ganon? Sabi niya sa akin, uh, bakit hindi raw kamag-anak ko ang kunin ko? Kasi hindi ko naman to kamag-anak itong si Bading. Uh, actually, hindi ko pa siya nakikita ng personal. Uh, kaibigan lang siya ng aking tita. So na nabalitaan ko na itong Bading na ito ay wala itong uh, maayos na tirahan. Eh kung saan-saan siya nakikitulog. Pero matino siyang tao, hindi siya ano. Eh wala rin siyang mga magulang, wala rin siyang kapatid. Ayun. So, kaya sabi ko, ayun ang aking naging solusyon. So, dito ka sa akin, sabi ko sa kanya, maging mabuti ka lang sa akin, maging mabait ka sa akin para may forever tayo. Mananatili ka sa akin. Kasi ano, ako, nandito ako sa ibang bansa, ikaw lang naman, siya lang naman yung parang doon natitingin-tingin sa mga pinapaupahan ko, yung mga naupa. Tapos, kasi marami akong mga, ano, mga tanim-tanim na mga kahoy, yung mga naglaglagan mga dahon. Yun lang naman ang gagawin niya, wawalis-walis. So, libre siya sa, sa tirahan. Tapos, uh, Lalagyan ko siya ng mga solar para yung solar ang siyang magiging ilaw. Eh, kung uh, para makatipid, parang ganun ba. So, ako guys, alam nyo, sumubok na ako ng mga kamag-anak eh. Ilang beses na akong sumubok ng mga kamag-anak. Wala. Kung sino pa nga yung mga kamag-anak mo, siya pa yung magtataraydor sa'yo. Pag nanakawan ka pa. Kaya nga itong pag-uwi ko ngayon eh, uh, isasampa ko yung kaso kasi binigyan na kami ng, uh, ano ba yung galing sa barangay, binigyan na kami. Uh, 'di ba, nababanggit ko minsan dito sa vlogs ko minsan, yung aking karanasan. So, ngayong pag-uwi ko, meron akong mga papeles na dala-dala at uh, isasampa ko na siya sa kaso. Kasi wala na talaga, wala nang, uh, hindi na siya iniintindi niya yung perang kinuha niya, hindi niya na talaga iniintindi. Baliwala na sa kanya yon. Kasi ang ano niya, ang sinasabi wala daw nakukulong sa utang. Eh hindi niya naman yun utang kinuha niya. Puhunan, nagtiwala ako sa kanya, pero kaya ayun, uuwi ako para isa rin ito sa mga lalakarin ko. Tapos bukod pa dito ay uh, mag uh, ano ako guys, mag uh, ipapaayos ko yung bahay ko. So mag-i-stay ako ng mga four weeks sa Pilipinas. So ayun lang guys. Eh ako mas gusto ko yung pipiliin ko yung ibang tao na ngayon kaysa sa kamag-anak ko. Ayaw ko na ng kamag-anak. Ayaw ko na magtiwala. Ayaw ko na talaga kahit kailan. Ayaw ko na. Ibang tao na lang muna ang aking susubukan. Oo. Kamag-anak, wala na yan sa akin. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ako'y uh, talagang hanggang ngayon lutang ako dahil hindi ako nakatulog talaga. Kakaisip. Parang tatay ko na rin talaga si uh, Tatay Duterte. Isa pa, seventy-nine years old. Eh nakikita nga natin, hindi na siya masyadong makalakad eh. O, di ba? Ewan ko ba? Anyway, ipagbahala uh, na lang ang Diyos kung anong dapat niyang gawin. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at uh, see you on my next video guys. Bye-bye.